Ito mga bossing 2014 model. Sa halagang 400 lang.
Ayaw, iwanan ng mekaniko.
Ito yung mekaniko po nila. Ito gustong gusto po niya yung ano, makina. Ganda mga bossing. Pino yung andar na boss, no?
Oo.
Ito, stock-stock po. Urig po kasi ito eh. Start mo nga boss, baka nachamba lang sa one click.
Na madali na lang yun. Itong kwan. Sabi naman natin, dito kasi rin natin yung pagawa doon sa barkada ko sabi nga naon.
Ayun mga bossing oh.
Ayun o, maganda ng makina oh.
Hindi pa nag
One click lang ha, ha?
Wala pang 3 minutes, sumandar.
Oo.
Tapos yung tinakbo pala nito, 81,000 lang po mga bossing. Ang baba po ng ano niya, odometer boss.
Ayun o, naririnig mo yung makina kung ganda ng andar oh. Wala kang maririnig sa makina kung ano yung maalihin dyan.
Pasado ang makina no boss. Ganda mga bossing.
Malinis yung makina, walang tagas. Oh. Na. Ito na.
Wala. Baka mag-iba pa.
Yung kili, yung kili niya,
Sasakit ang ulo nyo.
Ito mga bossing, yung mekaniko po nila. Yung mekaniko po nila, bossing, pang heavy duty ka pa, no?
No.
Mga truck, mga bossing, ito, bigatin po yung dala po nilang makina.
Bulldozer. Lahat.
Bulldozer, ginagawa mo rin.
Babalik na lang ba ito?
Anong tinitignan mo dyan, boss?
Ang amoy lang diesel.
Bakit po?
Pagkailaw, maamoy mo. Pagkailaw. Ito luto eh. oh.
Ano ibig sabihin po pag ganyan?
Maganda, matipid siya. Hindi siya sira ang ano niya, ang yung sa injection pump saka sa nozzle tip. May nozzle tip na kasi natin, ibang klase ang may, pagka may amoy ang usok niyan, ang buga niyan, hindi na moisture.
Clear po, no?
Ito moisture to. Kaya maganda pang usok.
Anong masasabi mo, bossing, sa mga L300 natin dito? Ayun, na-obserba mo kung paano po ginawa.
Quality. Quality. Very good siya. Wala akong pan na pangit ng gawa. Magandang gawa.
Iba yung kalidad po, no, boss, no?
Oo.
Nasa standard po.
Saka wala silang ginagalaw talaga. Hindi katulad ng iba, may ginagalaw-galaw pa. Ito wala.
Urig po, no?
Ori- original pa siya.
Buksan na nga po natin, bossing.
Meron po pa po kami.
Yung mga bossing, oh. Standard po. Original. Bali, ipapadual aircon nyo po to, no? Kasi wala pa pong aircon. Gusto po nila dual aircon, mga bossing. Naka-grills na po, yan. Stainless na. Modelo, white plate.
Hindi rin ako maliligaw nila sa pagkatingin ng makina.
Bakit po?
Bata pa lang akong paslit, kasama na ako ng bayan ko ng may mekaniko.
Ganun kala katagal na mekaniko po, bossing.
Oo.
Yan mga bossing, yung radiator po niya, oh. Ay circulation po ng tubig. Napakaganda mga bossing. Nakakulan pa, no kuya, no?
Oo. Ah, tingnan mo yung ikot ng radiator, magandang ikot niya.
Yan.
Oh.
Ganda, no, bossing, no? Ayan, no?
Wala pang tamang cylinder head.
Diyan mo makikita, no, boss, no?
Oo.
Yung head cap niya, bossing, pakita natin.
Wala, alang talsik to kahit konti.
Yan mga bossing, walang usok. O talsik na lumalabas. Makikita mo kagad dyan. O meron po.
Ito ang una ko tinignan.
Alin po, boss?
Yung tip top.
Ito po, bossing, yung head cap po. Ayan. Bakit po? Bakit po yung una niyong tinignan?
Pag tumatalsik yan, may tama na yan.
Ayan mga bossing, dito naman po tayo sa dipstick.
Wala rin usok yan. Oh.
Walang usok o talsik na lumalabas, mga bossing.
Tama.
Dito pa lang, pasado na eh. No?
Hindi nagbabago.
Hindi nagbabago. Ang importante dyan, bossing, kung ayaw mong buksan yan, mainit na, dito mo na lang tignan.
Tapos, pagka may pressure, may tama.
Pisilin mo. Pag yan, matigas yan, may pressure. Pag hindi, oh, bay, tama. Galing. Boss, bali magkano nyo po binili po yan?
4, 440.
440 po. Bali magkano po yung down payment po natin kay boss?
400.
400 po. Ayan mga bossing.
400.
Laking down ni sir.
400,000.
Nag-down po siya ng 400,000. Bali babalikan po yan, boss. Kailan po?
Eh, ano, Miyerkules Santo.
Hercules Santos.
Inabutan po kasi tayo ng holiday, no?
Oo, ah, kahit na holiday, ah, alis, ah, pasok pa sa ano, Miyerkules, pwede pa yan.
Holiday.
Sa halagang 440. Ayan, white plate na, bossing, no? Dual aircon na po siya.
Dual aircon.
Opo.
Ito yung kapatid ng boss ko, yung bumili ng L3.
Bossing, saan niyo po gagamitin yan?
Sa gulay po, boss.
Anong gulay po?
Mga talong.
Bati mo, bossing, si ate.
Ate, kalsada, Europe po.
Saan pong bansa siya?
Nasa Eu- Europe.
Europe. Ay, mga bossing, oh. Europe na naman yung mga buyers natin. Matagal na siguro sa abroad si ate.
Opo.
Batiin mo, kuya. Yung L300 na kinuha nyo, anong masasabi mo?
Quality.
Okay na quality naman po yung sasakyan.
Ayos ang makina.
Ayos naman po ang makina. Sa kalidad, okay man po, matibay talaga.
O si kuya, yan, yung anak po niya. Bati mo mama mo.
Ikaw ma, ingat po kayo dyan ni Kuya. Salamat po.
Ando.
Europe pala sila, mga bossing, oh.
Ando.
Dami palang pera, bakit kinuha nyo? 440. Ah, kuya, anong dahilan? Bakit ito yung napili nyo? Yung mekaniko po nila.
Mas maganda ang makina nito kaysa ron sa isa.
May mekaniko si boss.
Mas maganda to, bossing. Yan mga bossing ha, mababa ang model pero sabi niya ito pa rin yung mas magandang makina. Salamat po.
Kayo mga taga Nueva Ecija, kung gusto niyong bumili ng L3, dito na kayo sa Akwang, sa Balak Balangcas, Pampanga.
Balangkas po.
Quality ang gawa, walang problema sa makina.
Ah, ang masasabi ko lang po sa kay Bossing, talagang good siyang kawan, mabait po siya, madali pong kausap at lahat po ng gusto namin malaman eh pinapaalam niya po sa aming mga kwan na po. Yun lang po yung gusto kong sabihin.
Inatid pa tayo sa terminal, bossing.
Inatid, at napakabait po talaga, inatid pa po kami sa terminal, sa kain po para makauwi po doon sa Nueva Nueva Ecija po.
Ay mga bossing, si boss po mismo ang nagatid. No boss, no? Sa terminal po ng bus po. Ayan, talagang atid sundo mga bossing yung mga viewers natin. Thank you, kuya. Tay, salamat po tayo.
Salamat, maraming salamat sa paghatid.
Apo.